Magandang araw at magandang buhay, mga kabarya. Alam niyo ba, ang Bangko Sentral ay naglabas ng mga circulating commemorative coin? Tulad nito, 1 piso Rizal, 10 piso Bonifacio, at 10 piso Mabini. Pero ito ay mga face value lamang o mahahunt mo pa sa sirkulasyon. Kaya kapag bago kang coin collector, dapat meron ka nito. Pero ang topic natin ngayon, alam nyo ba na may mga special na barya na ganito? Tulad nito, naka-blister pack. 1 piso Rizal, 10 piso Bonifacio, at 10 piso Mabini. At alam nyo rin ba na ako yung may mga solid banknotes? Solid 1, solid 2, solid 3, at ang nawawala, solid 4. Bakit ko ba na-mention yan, mga kabarya? Dahil may dumating akong parcel at nandyan ang mga espesyal na aking binili o napanalunan sa auction. Ako kasi ay sumasali sa mga auctions at bumibili rin ako sa aking mga subscribers at followers. Depende kung talagang hinahanap ko ang barya. At tignan natin. At sigurado naman ako na ito ay legit dahil ito ay galing sa isang auction. Papakita ko sa inyo, mga kabarya, dahil ito ay espesyal. At ito ang mga collectibles. Yan na, mga kabarya, balot pa lang, panalo na. Ito muna, mga kabarya, ang Solid 4. Makukumpleto ko na, mga kabarya, wala na lang ako ng Solid 8. At makikita nyo naman yan sa mga nakaraang kong video na ako'y naghahanap ng Solid 8. At eto na, mga kabarya, ito ang special na commemorative coins. Pintahan natin. Ayun, mga kabarya, kitang-kita nyo naman, Mabini, Rizal, Bonifacio. Napakaganda ng barya. Yan ang mga espesyal na commemorative coin. Nasa espesyal na blister pack. Ayan ang kanyang reverse. Brilliant, uncirculated. Yan, mga kabarya. At meron pa palang 5 piso bagong bayani. Commemorative. Yan ang sinasabi kong very special. Ang lalagyan.
Kabayanihan. Yan, mga kabarya. Ayan ha. Espesyal na lalagyan, espesyal na blister pack para sa mga espesyal na bayani, Mabini, Rizal, Bonifacio. At dyan ko na tatapusin ang aking kwento. Maraming salamat, mga kabarya.